Ang isdang ito ay nakatira sa madilim na bahagi ng dagat kung saan hindi umaabot ang sikat ng araw. Kaya naman, isa itong nakakainteres na paksa para sa mga marine biologist. Ang Funfin devilfish, o para sa mga mahilig sa siyensya, ay isang deep-sea anglerfish na naninirahan sa lalim na 1 hanggang 2 milya. Isipin ninyo, napakadilim, napakalakas na pressure, napakalamig na temperatura. Pero nabubuhay ang maliit na to. Isa sa mga kapansin-pansin na katangian ng Funfin devilfish ay ang bioluminescence nito. Meron itong kumikinang na pang-akit sa ulo na ginagamit nito para makaakit na makakain. Parang isang maliit na parol sa madilim na karagatan. Kapag lumalapit ang mga walang kamalay-malay na isda, kagat hinuhuli sila ng Funfin devilfish gamit ang matatalas na ngipin nito. Ngayon, pag-usapan natin ang katawan nito. Ang isdang ito ay may palikpik na parang pamaypay, kaya tinawag na funfin, at malambot na katawan na tumutulong dito para lumutang sa tubig. Hindi ito mabilis lumangoy pero hindi naman kailangan sa kailaliman ng dagat. Ang talagang nakakabilib ay ang paraan ng pagpapadami nito. Ang lalaking Funfin devilfish ay mas maliit kaysa sa babae at dumidikit ito sa kanya, nagiging parang parasito. Sinisiguro nito na ang babae ay laging handa para manganak kapag tama ang kondisyon. Kaya sa susunod na maisip ninyo ang mga misteryo ng karagatan, alalahanin ang Funfin devilfish. Paalala ito kung paano umaangkop ang buhay sa pinakamatinding kondisyon. Salamat sa pagsama sa paglalakbay sa ilalim ng dagat. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe, mga kalufet. At maraming salamat!